Ating kausapin sa pagkakataon pong ito, uh, defense analyst at professor ng Department of Interna- uh, International Studies uh, ng D- D L S U, De La Salle University. Pag-usapan natin itong anniversary kahapon eh, ng um, arbitral ruling kaugnay po sa West Philippine Sea, Professor uh, Doctor Renato De Castro. Prof, kumusta ka na? Magandang umaga. Si Orly Olito sa D Z B B, Prof. Professor De Castro, sir.
Uh, magandang umaga, Ka Orly. Kamusta po kayo?
Uh, okay lang po. Ma- malinaw ho ba?
Uh, Ka Orly, kamusta po kayo?
May Naririnig ko po kayo. Ako ba'y naririnig niyo, Professor? Baka mahina ang dating. Sige, hold lang natin ha. Paki-ayos.
Nadidinig ko po kayo, Ka Orly.
Ayun yun, okay. Sige, mara Okay, maraming salamat, uh, uh, Prof.
Nadidinig ko po kayo.
Uh, nine years ago, nang lumabas ang twenty sixteen arbitral uh, ruling na kinakatigan ng paninindigan ng uh, Pilipinas na una, uh, walang basihan ng nine dash line at meron dapat na kilalanin ni respeto sa ilang mga features, sa ilang mga bahagi ng South China Sea and West Philippine Sea at higit sa lahat, yung pagkilala ng uh, exclusive economic zone ng bawat bansa at siyempre yung safe passage ng mga sasakyang pandagat, mga barko, tangke, kung ano man dyan sa bahaging yan ng karagatan ng West Philippine Sea or South China Sea. Sa makalipas ng mga ilang taon na yan, marami ang uh, mga nagre-react kasi na parang uh, ilang taon din tayo naghihintay kung paano ito dapat ipapatupad dahil hindi ho natin naakalain na merong isang bansa na tulad ng China na kahit anong desisyon ang ipalabas ng isang international court ay hindi nila pala kinikilala. Uh, ano sa tingin niyo, Professor?
Actually, ini-implement na yan, no? The mere fact na una, no, nagko-conduct yung mga, unang-una, yung bansa na Estados Unidos na nagko-conduct ng Freedom of Navigation Operation. At sinasamahan niya ng mga ilang bansa, bansa ng Japan, Australia, Inglaterra, uh, Germany, ini-implement nila yan. Kasi unang-una kasi talagang uh, you have to force it, no?
Mm-hmm.
May elemento talaga yung implementation ng international law, elemento ng tinatawag natin kapangyarihan or military capabilities. So ini-implement na yan. In-implement ng ating gobyerno ng under the uh, administration ni P B B, uh, President Marcos Junior nung paglabas natin ng dalawang batas, yung Archipelagic Sea Lanes Law at yung Maritime uh, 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 Act natin, no? We're implementing it. So hindi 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 totoo na hindi yan ini-implement, ini-implement yan.
Mm-hmm.
Tapos nagkakaroon din tayo ng conduct na tinatawag nating Maritime Cooperative Activity, yung mga Navy ng Japan, Pilipinas, Australia, Estados Unidos, uh, United Kingdom, ini-implement yung freedom of navigation.
Mm-hmm.
No? So we have to assert. The implementation inter, in, uh, entails, of course, asserting the freedom of navigation.
Mm-mm.
And of course, preventing Ch- China from taking uh, effective control nung karagatan within na tinatawag ng China ngayon. No? Hindi lang nine dash line, eleven dash line na.
Wow. Palaki ng palaki.
So talagang we have to implement it. At madami ding bansa na sumusuporta sa atin.
Mm-mm. Okay. Uh, Professor, bago ko lang ituloy itong ating pag-uusap,
Oh. Oh, sumusuporta sa atin. So hindi, okay.
uh, okay, bago lang ituloy ito, pag-usapan muli natin ang arbitral ruling na ating nakamit noong twenty sixteen, Professor De Castro.
Balikan lang ho natin.
Uh, nasa ating linya po muli. Prof, uh, naunawaan natin, may ilang mga bansa rin sa Asia, kinongratulate pa nga tayo, at uh, alam nila kung ano pa ano ho ang uh, laman, ano ho, gaano ka-importante ang arbitral ruling. Ang punto lang is, um, aside sa mga bansa sa, sa ASEAN, hindi ba dapat eh, kumikilos rin ng U N para maiparating kung gaano kahalaga at ano ang uh, ano ang implikasyon na dapat sundin ng mga bansa pag nagpapalabas ng ganitong uri ho ng desisyon sa arbitral uh, court, uh, uh, Professor?
Uh, kasi una, Orly, malaki yung U N, no?
Mm-hmm.
Uh, anong specific organization within the U N na magpo-provide sa atin ng support? Unang-una dyan, siguro kung titignan natin yung United Nations Security Council, oh, eh, nandun ang China, patay na sa China yan, <laughs> no?
Yan, U N S C, Security Council. Eh, miyembro daw ng China. Ah, <laughs> oo.
<laughs> Veto na kaagad. Uh, pagdating naman, uh, titignan natin sa United Nations General Assembly, unang-una hindi pa naman kasi natin nilalabas eh.
Mm-mm. Mm.
Oh, kasi kung okay, ilabas natin doon, magkakaroon ng debate. At the end of the day, ang lalabas lang dyan, U N uh, General Assembly Resolution. And of course, botohan yan.
Mm-hmm.
Gagamitin ng China yung kapangyarihan niya, lalo na yung kayamanan ng China, para siguro ma-prevent na magkaroon ng even discussion sa United Nations General Assembly. O kung magkakaroon man ng discussion, kung magkakaroon ng botohan, gagamitin niya talaga yung, uh, yung kanyang kayamanan.
Mm-hmm.
Pero unang-una kasi hindi pa rin natin nilalabas. Eh nga yung kinakampanya ni Associate Justice Antonio Carpio na ilabas natin sa United Nations General Assembly.
Mm-hmm. Idulog doon. Uh-huh.
Okay, pero wala pa, walang ano. Kasi again, malaking trabaho yan sa atin. Ilalabas mo, kukuha ka ng mga suporta. Anong bansa ang kukuha ang susuporta sa atin? Unang-una dyan, dyan, siguro yun, ang Estados Unidos, ang bansang Hapon, at of course, ang medyo nakakalungkot dito, Ka Orly, hindi tayo makakakuha ng maraming suporta mismo sa loob ng Association of Southeast Asian Country.
Maaring isang bansa lang sa ASEAN ang sumuporta sa atin. Ayan ang Vietnam.
Mm-mm.
Pero the rest, i-deadma nila yan, no? Uh, nagka, uh, last uh, Friday nga, Ka Orly, nagkaroon tayo ng yung aking uh, associated ako sa Stratbase. No, nagkaroon kami ng malaking uh, pagpupulong. Isang ambassador lang mula sa ten ASEAN countries ang umattend doon. No?
Mm-mm.
Vietnam lang, yung ambassador lang ng Vietnam.
Mm-mm.
Walang ibang ambassadors na dumating mula sa ibang ASEAN countries.
How about how about how about Japan and uh, Indonesia?
Hindi natin
Although ang Malaysia, uh, maganda ating ugnayan sa Malaysia, pero naunawaan natin na hindi yan nasa sing-igting tulad ng Vietnam and Japan. Uh, kung pag-uusapan natin yung West Philippine Sea, ang Japan wala rin.
Nandun ang Japan, very active ang Japan.
Ah, okay, good. Mm-mm.
Nandun si uh, Ambassador Katsu.
Mm-mm.
At in-emphasize rin ni Ambassador Katsu, no? Kasi elemento nung konferensya na ginawa, no? Kailangan din natin i-back yung international law ng naval capability. Kaya uh, in-emphasize doon sa uh, conference na yon, dapat natin palakasin ang hukbong dagat natin, ang Coast Guard natin.
Mm-mm.
And of course, dapat din natin pa, uh, itingin yung ating alyansa sa Estados Unidos at of course yung mga security partnerships natin, no? Nandun nga sa pagpupulong last Friday, Ka Orly, yung uh, commander ng United States Indo-PACOM Fleet, si Admiral Kohler. No, very symbolic yung kanyang presence doon, no? Uh, nagmula pa siya sa uh, Honolulu, Hawaii. Dumating siya, kasama niya yung staff niya doon. At yung presensya niya doon sa conference, no? And of course, nag-deliver siya ng speech, ini-indicate, although nga sinasabi, ang Estados Unidos hindi membro ng United Nations Convention of the Law of the Sea, pero nakikita ng Estados Unidos at lalo na ng U S Navy na nasa interest nila yung arbitral tribunal ruling.
Mm-hmm.
So nandun siya, nag-deliver siya ng very powerful speech and of course, kinukondena ang China.
Mm-hmm. So, sa, sa madaling salita, um, hindi naman kinakailangan na idulog sa U N once na um, ang mga bansa na maaari maapektuhan yung uh, walang basehan na pag-aangkin ng China sa mga karagatang sakop ng West Philippine Sea, matibay na ho yun at sapat na ho yun para i-enforce kung ano man ang dapat na i-enforce dito po sa arbitral ruling na ito, uh, Professor.
No, pero ang, oh, oh, ini-enforce natin, ini-enforce natin. Pero of course, pumapalag ang China.
Mm-hmm. Mm-hmm. Up.
Pumapalag ang China. Kaya ayun yung nangyayari. Nagkakaroon na tayo ng tunggalian sa larangan ng implementation ng uh, Arbitral Tribunal ruling. At napansin mo, Orly, no, naglabas recently yung Coast Guard na pinapasok mismo yung ating uh, yung sa malapit sa karagatan ng uh, Mindoro.
Mm-mm.
Only about sixty-nine nautical miles. Although international waters pa rin yun, pero yung ginagawa ng People's Liberation Army's Navy and yung Chinese Coast Guard, nagpapatrolya.
sa loob ng ating exclusive economic zone. So part to nung tunggalian natin.
Mm-hmm.
So nagpapadala din ng, uh, ng kumbaga senyales ng China, hindi lang namin uh, niyurakan yung arbitral tribunal ruling, ipapamukha namin sa inyo, kaya namin kayo kumbaga sindakin. So ang nangyayari ngayon talaga, yung hindi lang ang implementation entails of course tunggalian, no, ng mga bansa na nag-adhere doon sa at saka sa rules-based international order, and of course uh, malakas ang China, no, mayabang ang China, makapangyarihan, arugante, pinabangga niya rin tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And kung napansin mo, Orly, doon sa ASEAN Ministers Meeting, no, halos kasabay nung uh, nung konferensya last uh, uh, ano last uh, July nine, uh, July eleven, nagbanggaan din si Secretary uh, Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro, at least sa pa- pamumuno ni President Marcos Junior, nilalabas natin sa ASEAN Ministerial Meeting at binangga niya si uh, Chinese Foreign Minister Wang Yi.
Mm-hmm.
So, uh, implementation of course entails talaga struggle or tunggalian.
Mm-hmm. Isa sig- siguro doon yung video nakita ko na um, hindi Pilipino, I think it's it's from another country na official na kine-question ng uh, China. Um, uh, meron kasi parang mga narrative sila na they are pro-peace, they are uh, uh, against uh, nuclear uh, warfare at uh, kung ano-ano man na maaring uh, magkaroon ng matinding pinsala sa sanlibutan. But the truth is, marami silang ginagawang hindi kagandahan sa kanilang kapwa, lalo na sa may uh, South China Sea o West Philippine Sea, na hindi lang pala Pilipinas ang kanilang minsan ay hinaharas diyan, kundi maging yung mga, mga bansa, and then special mention ang like the Philippines. So parang uh, in a way, isa rin siguro sa nakita natin magandang dinulot nitong uh, arbitral uh, ruling na ito ay yung ating pinapakita, hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, hindi lang tatlong beses tayo nakararanas sa isang buwan ng iba't ibang uri ng harassment sa mga barko ng China. At mapasalamat tayo, may mga bansang tumutulong para na rin uh, palakasin ang ating uh, hukbong pandagat, uh, Professor De Castro.
Hindi, una dapat natin i-recognize yung administration ni President Bongbong Marcos Junior Kasi nung tatandaan natin, Ka Orly, nung lumabas yan noong two thousand sixteen, dinedma yan nung dating presidente. Di ba?
Yun ba yung like a piece of paper? Parang yun ang sinabi.
Oo. Siya na mismo nagsabi na parang kumbaga i, uh, sinabi lang niya, ni-repeat lang niya no sinabi ng mga Chino.
This is a piece of paper.
Yung arbitral tribunal ruling, piece of paper lang yan, no? In-acknowledge lang nung administration niya yan nung July eleven. Natatandaan ko yan, Orly, nagulat ako, no? No suddenly, naglabas ng statement si dating uh, Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin.
No, this was uh, twenty twenty, nung height ng pandemic, na finally in-acknowledge natin yan.
Mm-hmm.
And of course, nung nag-deliver siya ng speech niya sa General Assembly virtually ni dating President Rodrigo Duterte Junior, doon lang niya officially in-acknowledge. Pero sa pamumuno ni President Marcos Bo- uh, Marcos Bongbong Junior, hindi pa lang siya nagiging presidente, in-acknowledge niya na. And of course, continuous na yan, acknowledgement. At of course, yung talagang importante rito, uh, we have to back yung arbitral tribunal ruling with naval power.
Mm-hmm.
Kaya nga meron tayong tinatawag natin Comprehensive Archipelagic Defense Concept na dapat nating palakasin yung ating uh, hukbong dagat at yung orientation ng ating bansa dapat nakatutok na sa ating karagatan.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Tama po, may punto yun.
So,
Um, it, itong, ito ring ano, maging yung uh, mga laging, uh, iisa kasi yung paninindigan. Yun ang aking observation ng mga nakaraang administrasyon. Meron gusto namang ano eh, meron namang gustong igiit ang ating uh, karapatan, ang ating um, ang, ang ating claim sa West Philippine Sea. Kaya lang nidadalawang isip sila dahil hindi nila maunawaan kung ano man magiging stand ng gobyerno, lalo't lalo pa na pro-China. <laughs> Yan ang,
<laughs> ano panahon eh, no? Uh,
although marami mga nasa gobyerno, gigil na gigil din eh. Pati nga ang uh, Philippine Navy, pati nga ang Western Command doon, may gigil eh. Kaya lang hindi nila alam kung anong paninindigan ng gobyerno na baka naman sila ang balikan. Lalo na ng mga panahon na yon, na pag ikaw may sinabing hindi maganda, sasabihin sa iyo eh, ikay pro-U S. O ikaw eh, ikaw eh merong merong special na pagtatangi sa ibang bansa na hindi ka isang Pilipino. Parang yun ang stand doon eh. At least yan, na, na nako-correct natin ito unti-unti, Professor.
oo nga eh, paano ba naman, uh, kumbaga, bako, ba, nung panahon ng dating presidente, bakit ka magkakaroon ng paninindigan tungkol sa arbitral tribunal ruling ng West Philippine Sea? Eh yung dating presidente noon, sabi pa, dapat gawin tayong probinsya ng China.
<laughs> Hindi naman. Anyway, ito, ito, ito.
<laughs> Ah, di po ba?
Uh, siguro panghuli na lang, panghuli na lang, uh, Professor.
<laughs>
Um, sa pangkalahatan, uh, napatunayan natin na hindi isang kapirasong papel lang ang arbitra. Uh, hindi.
Hindi, hindi kapirasong papel.
Sa katunayan, hindi rin tayo, hindi ko na rin siguro sasabihin na yan eh dahil sa paniniwala natin mga Pilipino. Kung hindi maging ang India, maging ang Europa, pag sinabing usapin ng West Philippine Sea, natutuwa tayo at uh, nalalaman nilang sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapakita lagi ng mga ng report o ng video, uh, yung mga mga balita na may resibo, may resibo. O may video ng pangyayari dyan sa West Philippine Sea, uh, Professor, na kinikilala ngayon at nalalaman nila ngayon kung ano ho talaga ang pinapakita, anong tat- ang tunay na ugali at pagtrato sa mga Pilipino ng China.
Oo, tsaka nakikita nila talaga yung pananakop ng China, no? Kasi bago lumabas yung ruling, nagbibigay pa sila ng benefit of the doubt. Seemingly, very convincing yung naratibo ng China, yung tinatawag nilang historic claim.
Mm-hmm.
Pero pinakita natin na yung historic claim ng China talagang walang basehan on the basis of international law and even on the basis of history.
Mm-hmm.
So, kumbaga, na-clear na yung doubts nila na talaga yung ginagawa ng China ay simpleng pananakop ng karagatan na hindi dapat payagan ng sambayan ng buong ng mga ng international community.
Mm-hmm. Okay. Uh, ito, last na talaga ito, Professor. Hindi naman natin gusto, oh, hindi naman natin uh, gusto uh, habang matagalan tayo may kaaway.
Walang problema.
And, and I don't think, hindi naman ito yung siyempreng uh, gusot na maaring uh, magdulot ng uh, digmaan. Alam naman ng China yan, na hindi, wala silang, wala mapupulot na aral po dyan, no, benepisyo dyan. Pero ano, anong, anong pwede nating idulog para magkaroon ng uh, magandang dahilan para magharap at matapos itong ganitong uri ng, uh, kasi sinasabi nila, nako, wala, wala, hindi, hindi mawawala yan dahil gigil na gigil talaga sila sa West Philippine Sea, lalo na sa mga features dyan. Well, ganun na lang ba talaga yun? Wala ba magiging magandang solusyon yan at pwedeng i-offer ang gobyerno ng Pilipinas sa China, uh, Professor?
Ah, tingin ko, Orly, medyo matagalan yan eh. Kasi talagang, sabi mo nga, talagang determinado din ng China.
Ah, uh-huh.
At of course, sa pagdating sa China, kasi bago pa nila talagang inumpisahan yung pananakop nila sa uh, South China Sea, naglabas ng statement yung China, yung tinatawag nilang three core interests. Oh, two thousand ten, nilabas nila yung three core interests.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, sa mga issues na to, talagang willing ang China na talagang gumamit ng dahas.
Mm-hmm.
No, yan, no? Unang-una na, in-emphasize nila Taiwan, Tibet, and South China Sea.
Mm-hmm. Ah.
So, short of actual war, matagal yan. Matagal yung uh, ano na yan, yung kumbaga tunggalian na yan. Kaya napansin ko, no, yung speech ni U S Admiral Kohler, sabi niya sa, sa amin talaga, yung nangyayari sa South China Sea, link rin yan sa nangyayari sa Taiwan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Balak talaga sakupin ng China.
Ayun talaga yung ano, yung pinaka flashpoint nila ng mga panahon yan hanggang ngayon talaga yung Taiwan.
O, Taiwan.
Um,
Kaya sabi niya, talagang link rin yan, yung pananakop ng China sa South China Sea, link rin niya sa balak nilang gawin sa Taiwan by twenty twenty-seven.
mm-hmm. Okay. Anyway, uh, Professor, ako nagpapasalamat sa iyong uh, binigay na pagkakataon. Um, uh, at least isa rin sa masabi nating improvement, nabawas-bawasan yung mga alam mong mga kumakatig uh, sa China. Uh, kinukumusta ko nga rin mga bakery boys. Kumusta ba, Andoy? Tahimik ba sila doon?
Malaking pera yan, uh, Ka Orly eh. Malaking pera yan eh. Siguro, mga ilang sako ng sukal yan tsaka mga harina.
<laughs> Eh, <laughs>
Yan po.
Naunawaan natin uh, dahil yung yung, yung ibang uh, 'di ba, ibang mga <laughs> mga mga Actually, hindi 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 yung pananaw eh, kung hindi yung stand uh, na nakikita natin nga uh, malimit na lang uh, pinapakita eh, uh, well, uh, obviously uh, doon sa China at uh, uh, doon na yata na, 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 naninirahan. Okay lang naman yon. Huwag nila kalimutan na sila po ay pinaka, ang punot dulo naman eh tayo mga Pilipino. Anyway, Professor, maraming maraming salamat sa ibigay ng pagkakataon, sir. At um, ingat po kayo sa ulitin, sir, ha? Professor De Castro. Thank you po.
Magandang umaga, Orly, at magandang umaga sa ating mga kababayan.
Alright. Si uh, Professor Renato De Castro, mga kapuso, Defense Analyst, Professor ng Department of International Studies, De La Salle University, six thirty na ho.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.